Yo, so alright guys, magandang magandang hapon. Andito nga ako sa Quiapo, kung saan niya ay hahanap ako ng drone para sa aking pagbablog. Pero minamalas ako, wala akong makitang drone, kung kaya eto ang aking nakita dito. Mga helmet, mga murang helmet na makikita mo dito sa Quiapo. 1,500, 1,000 at saka 500, meron ka ng helmet. Ang modular guys, sa Mindoro, 2,000 to 3,000, pero dito makukuha mo lang siya 1,700. Magandang klase na yon. At saka siyempre marami ka dito makikita nga yan siyempre mga murang top box. Tara guys, akyat tayo.
Guys, sama tayo. Tara guys. Tara guys.
Ito yung mga maninili dito ng helmet dito nga sa Quiapo. Alright. Shoutout muna kayo.
Shoutout, shoutout please.
Oh.
Ah, yes. Payong, payong.
So, oh, payong, oh, mura lang payong. May maliit na payong.
Ito mura, 20 lang.
20 lang.
Oh,
no! <laughs> Alright, tara guys, punta tayo sa aking eto yung aking bibilhan ng helmet dito na 1.7 lang, modular na. Pang vlog. Brad, saan yung shop nyo? Bali guys, kanina pa ako dito ng umaga, naghahanap. Ayan, mga tinitinda, mga flashlight, mga magagandang flashlight, mga long range. Alright, so andito tayo sa Quiapo na to. Ito ay dati palang sinihan. At andito tayo sa bodega nila ng helmet. Ayun. Ang hinahanap ko dito kanina guys, mga murang drone, mga budget drone. Pero mukha yatang minamalas ako humanap at wala akong makita. So dito na lang ang aking nasumpungan dito ay ang murang-murang helmet.
Dun sa kabila.
So ito yung mga budget na helmet nila. Ito meron dito mga KRC, helmet, Zebra, ayan.
So guys, ang bagay na bagay kasi pang vlog na helmet ay ang modular. Dahil yung para yung mga GoPro may kakabit para habang tumatakbo yung motor, nakapag-vlog.
Okay, so much. So for week 16, it's more on the visual and emotional. So example, you can information.
Mabali yung ganitong mga modular, magkano ito? Itong mga, anong brand ito? Zebra to?
Ito, sir.
Ito, ang price ito ay sa 1.8 to 2,000.
Ito lang, ito.
Pero ito, mabait yung bossing. Wala ka bossing na kwan? Wala kang black silver.
Formats and types, source, advantages and limitations, value, hearing versus listening, listening out loud.
O kaya gray, gray, gray black. Ito guys, mura lang to. NHJ na modular na helmet. Alright. Ito mga full face.
So meron tayo
Pag full face, medyo mura-mura. Yung half face, yan ang pinakamura.
then last tayo.
500 lang, makakabili ka na ng helmet. 500 to 2,000. Pero yung mga, guys, yung mga, ito katulad ng mga Evo, nasa mga 3 plus ito.
Gold, tsaka black, wala ka na, ganito na lang meron.
Okay, and last for the is more on emotion
Ang ganyan. Sige, basta modular.
and then 13 and finally is more on your focus. And also
So, ito guys, may nakita ko dito isang helmet. Bagay na bagay sa motorsiklo ko. Kasi ganito din yung motorsiklo ko. Black, silver, at saka may kaunting yellow.
information ang
Ano?
yun ang
<laughs> Hindi pala naka... Alright, siyempre guys, nandito nga tayo sa building ito, sa Globe Building, dito nga sa na matatagpuan sa Quiapo. At ito pala, dating sinihan. Ano pangalan sinihan ito kung alam pa?
Globe lang, globe.
Globe sa cinema.
Globe building lang, kilala.
Oo, Globe. Oo. Ayan, at siyempre, ito yung pangalan ng kanilang tindahan.
The resolution.
Ayan.
Really.
Rubilisa Helmet Store.
Yes.
At siyempre, makikita nga natin, ito talaga ang totoo na. Andito yung may-ari niyan, magandang may-ari, ay pakaway-kaway pa. Oh. Si Ira.
Ira. Okay, for example naman,
Alright. <laughs> At siyempre, Ayun nga, katulad nga kaya, tuloy ang salita natin, hindi pala naka-record. So, bali take 2 ito.
Pagpapasa, ganun din
Bali take 2. So, ito guys, ito na kukunin natin.
dapat
Okay, so dito guys, makikita nyo, mga mura ditong helmet. Yung mga half face na
pasa po yung flat, 1
katulad nito, 550.
Apo, pang babae.
Tapos ito panlalaki is
1 week na flat
550 rin.
550 rin. Yun.
ganyan.
So, bali itong kanilang mga full face, mga half face na ganito, NHK.
After ng 1 week, pasa dalawa sa ganun.
Itong half face, 700.
Kasama sa
Nahuhugasan, washable. Huwag lang ilagay sa washing machine.
<laughs>
Okay.
ng
At siyempre, meron din dito silang mga full face na katulad nito.
then, pasa
Magkano yung full face?
Ito, 1-3 lang.
dito is kuha kayo
1-3.
1.3, ayun. No. Mura na, full face na, guys.
then
Ayan, may mga function siya sa gilid, yung bukasan niya, tsaka may pindutan siya sa unahan. Ah, wala pala, hindi pala modular yan.
Hindi. Full face lang.
Nasa gilid lang yung kanyang ano, kanyang pindutan.
then
Madami magandang helmet dito, guys. Yan, may mga top box.
Alloy back.
Ayan, mga alloy box. Magkano alloy box natin?
3.5 pinakamura.
Ilang litro naman?
45.
45, 35 lang, oh. Tapos yung malaki, itong malaking to,
55 liters.
55 liters, natatakloban ng bag, ayan. Magkano yung ganyan? Yung 55 liters.
6.5 boss.
Ah, 65.
Okay.
Alloy din, alloy.
Alloy po.
Ayan. Yan guys, napakamura ng mga top box dito. 35 lang, may top box ka na, 45 liters.
Wait ko na rin.
May kasama ng bracket pala yun. At siyempre, ikaw na magpapakabit, ikaw na magpapalagay. Yan. So, ito guys, napili ko na itong isang to. Simple-simple lang.
Ma'am, bago.
Walang maraming arte. Okay na to sa akin.
sa tulad ng sa inyo eh, may scenario
So, dito may mas mura. Ito nga, ito yung mas mura.
Yan.
Ito, mas mura. Kaya lang, magkano ito?
1-2. Ano siya? Manual lang siya.
Ito, manual. So, ito guys, pag ito nakagano, nakasarado, kailangan itataas mo na rin ang kamay mo. Manual mo siyang itataas.
Pwesa lang.
na
Oh, hindi siya katulad dito sa isa na to na
Hawakan ko sir.
sa inner end
Hmm.
but with my end, the elements walang nakalagay.
okay. Harap natin camera para makita.
Pero may nakalagay na ganun yung nangyayari sa part.
So guys, ayan, hindi siya katulad dito sa isa na to na may pindutan dito sa harapan at saka para sa visor, meron dito sa gilid.
May
Kaya ganun ang gagawin natin.
Ayan.
Moral and compliance.
Hindi katulad dito sa isang ito na tagwa 1-2. Pero okay na ito. Sulit na to sa nagtitipid. Modular din siya. Modular din siya na manual.
Aba.
Yan. Okay.
Naka-share na po sa akin.
Modular siya na manual. Yan. Pati ang visor niya, kailangan itataas mo rin.
Ma'am.
Okay.
Sa iba,
So, tsaka ito, may kasama
kaya
siyang, may libre siyang visor, ano?
Wala.
Alin yung may libre kanina?
Spoiler yun. Wala, nilagay na natin. Ah, nilagay na natin.
Ito na yon, ito pala yon.
Ah.
So, spoiler pala.
Tawag doon.
Oo. So, susukatin natin kung bagay sa akin, guys, kung kakasya sa akin. Alam ko naman kasi sa akin, lahat naman sinusuot ko, puro bagay. Pati asawa ko bagay din sa akin.
Good.
So, yan guys, medyo, ay, okay naman siya. Fit na fit. At saka,
so wait na lang po kayo.
Bago, bago.
eto, bali, ito, parehas yan, de.
Bago. Bago, parehas lang.
Binigyan ka lang niya pong bag.
Binigyan natin pa. Para mas okay.
So, ito guys, may kasama siyang bag. Wala na siya kasamang box.
Meron din.
Dalawa na
Ayun. So, ito guys.
Kompleto yun.
Parehas sa sukat ito eh, no?
Ako.
Now, to my classroom rules, house rules,
Ay, sir, para
Sasubscribe mo naman ako, ha?
oo naman. Mamaya, sir.
online class or business.
Ayun. Ito yung bago niya guys, may plastic pa.
Dito, possible lang naman din naman dito is,
Ayan. Tapos,
Yan. Sige, sir. Ako, sir.
yung
Yan lang.
ayun.
kasi madali ko yung manood.
Ayun. Tapos yung kanyang visor sa loob ay plastic din. So indication na hindi pa nagagamit.
Bago pa.
Alright? So ayan, may plastic na protection para hindi magasgas. Ako pa lang ang large pala ito. Wala pa kayong ano?
Hindi, sir.
Hindi po naman
Extendable. Try niyo po muna.
Oo. Okay, susukatin natin. Ito eh large.
Then, number 6 po,
Yes, sakto.
Pwede naman. Oo, okay naman.
Luluwag pa naman kasi yan. Hindi, sige. Hindi, tubog-tubog yan.
Ayun.
Angat pa.
At syempre modular guys, bagay na bagay pang vlog, bagay na bagay pang biyahe. At saan ba sarahan ito?
Sige. Lock mo. Yeah.
Ito ay buksan yan. Siyempre guys, pag magbablog ka, halimbawa naka-motovlog ka, dito ang lagayan ng camera ng GoPro. Para habang ikaw ay nagmumotor, tuloy ang iyong kanta, tuloy ang iyong pagbablog. Pag may nakitang chicks, okay na, sabay tigil, sabay angkas.
Tama mo ako dyan. <laughs>
Alright. So, Ah, hindi ko mabuksan.
Okay? And also, so yes, I think
Ay, ito. Ito ko na. Parang matigas.
Yes. Sarado mo muna.
so
Ayun.
question po naman ay kaya pa ng
Sige. So, magkano nga ito?
150.
1,850.
Create the time
So, hindi natin nakakuha guys yung gusto nating brand, yung Zebra.
not every
Dahil wala silang stock. Gusto kasi simple lang na design.
your class
Ayaw ko guys ng maraming yung ganito. Dahil hindi bagay sa motorsiklo ko. Aray guys, ito ganito.
and private class.
Masyadong maraming kuan, hindi bagay sa motor ko. Ako simple lang.
Follow natin yung personal.
Sige, okay na guys.
So, if ever naman po na super emergency
Alright guys, so ayun nga, ito na ang bibili natin. 1,850. Wala namang bawas, hindi pwede sa 1,800.
possible naman makapag-reply But hindi,
Ah, sige, di bale. Okay, so ayun, 1,850 guys. Okay na to, shoot na to sa atin. At sa atin, sa amin kasi sa Mindoro, medyo mahal siya, maabot siya ng 2,500. So dito naka-discount ako ng, nakatipid ako ng almost 650. Alright, so hanggang dito na lang muna. At mamaya magbablog tayo sa loob sa Raon dahil napakarami doon mga gamit na mga mura, kaya lang umuulan sa labas. So ayun guys, kung nagustuhan nyo ang content ng channel na to, pakiclick lang ang subscribe button at syempre pakipindot ang notification bell at yung all, yung munting kampana sa gilid at saka paki-all na rin para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na i-upload ko. So hanggang dito na lang guys, magandang hapon at goodbye.